Wala na. Katapusan na natin. Dito na tayo mamamatay. <laughs> Tumahimik ka nga dyan. Basta ako, matagal ko nang tanggap kung mamamatay ako. Wala naman akong silbi sa lipunan. Pero bago ako mamatay, sisindihan ko muna tong damong dala natin. Kahit sa huling pagkakataon. Bahala ka sa buhay mo. Hanggang sa kamatayan, adik ka pa rin. Nasa ika-4 na taon si Ed sa isang kolehiyo sa Maynila. Mabuting binatilyo naman to at masipag sa pag-aaral. Masunurin din sa magulang at talagang may pangarap sa buhay. Bagaman payat ang pangangatawan, ay malusog naman ito. Sa katunayan, ay isa siya sa pambatong manlalaro sa pagtakbo ng kolehiyong pinapasukan niya. Walang masamang maipipintas sa binata. Kaya nga nakapagtataka na naging matalik niyang kaibigan si Raymond. Isa ring manlalaro at pambato sa pagtakbo. Ang kaibahan nga lang ng dalawa ay mayroong bisyo ang matalik na kaibigan. Madalas yung sumindi ng damo. Sadyang magaling lang talagang magdala ang kaibigan niyang yun dahil hindi mahahalatang adik yun sa paggamit ng damo. Palagi rin yung nakakalusot sa kahit anong eksaminasyon dahil kung kani-kaninong ihi ang dinadala nito kapag nagpapasuri bago ang pagsabak sa palaro. Sandang dikit niya ang kaibigan. Marami na silang pinagsamahan mula nang magkakilala sila noon pang unang taon nila sa kolehiyo. Ano pare, sa sem break ha? Samahan mo ako sa probinsya ng mga lola ko. Nagpadala raw ng sulat kay nanay eh. Gusto raw na dalawin siya. Sambit sa kanya ng kaibigan habang nagpapalit ng sapatos na balat. San ba yung probinsya ng lola mo? Balik niyang tanong habang pinupunasan ng bimpo ang kanyang likod na nabasa ng pawis dahil sa pag-eensayo sa pagtakbo. Bata pa ako nang maapunta na ako ron eh. Kasama nila nanay. Pero sa Mindanao yun. Maganda dun pre. Sariwa ang prutas at gulay. Saktong-sakto para makondisyon ang pangangatawan natin. Tsaka sagot naman ni tatay yung pamasahe natin eh. Dahil di raw sila sasama ni nanay. Pagmamalaking sambit ng kanyang kaibigan. Sige at ipagpapaalam ko sa mga magulang ko. Balik niyang sambit sa kaibigan.
Mabilis na lumipas ang mga araw. Dahil sa pinayagan naman siya ng mga magulang ay walang naging problema at pinagbigyan niya ang matalik na kaibigan na samahan nito sa probinsya ng lola nito. Sumakay silang dalawa sa bus. Tapos yung bus naman ay isinakay sa barko. At iyong barkong yon ang maglalayag papuntang Mindanao. Inabot ng 3 araw at 2 gabi ang inilagi ng kanilang paglalayag. Nang dumaong sa lupa ang barko at naidiskarga ang bus na kanilang sinasakyan, ay bumiyahe pa yon ng mahigit 7 oras. Ibinaba ng bus ang dalawa sa isang daan sa gilid ng bundok na walang katao-tao. Sigurado ka bang dito yun? Tanong niya sa kaibigan habang palinga-linga sa paligid. Hindi ko alam eh. Teka at magtatanong ako. Sagot ng kanyang kaibigan. Saan ka magtatanong? Eh wala ngang katao-tao rito oh. Naiinis niyang sagot. Hindi niya malaman kung sabog ba ang kaibigan dahil sa pagsindi ng damo o talagang tanga lang ito. Ay, wala palang tao. Teka, walang tao? Eh di maganda. Walang makakakita. <laughs> Inilabas ng kaibigan ang nakabilot na palara at isang lighter mula sa bulsa nito. Isinubo iyon at sinindihan ng dulo gamit ang lighter. Napabuntong hininga na lang siya sa mga eksenang yon. Iniisip kung papaanong nailusot ng kaibigan ang dalang damo noong nag-i-inspeksyon ng bag sa pier. Hanggang may naaninagan silang dalawang sundalong naglalakad at papalapit sa kanila. Tuwang-tuwa ang kanyang kaibigan dahil sa wakas ay mayroon na silang maaaring mapagtanungan. Subalit nang mapagtanto ng mga sundalo nga pala ang mga yun, ay halos mataranta ang kaibigan sa pagtago ng binilot na palara at lighter sa bulsa nito. Mga iho, mukhang hindi kayo taga rito ah. Naliligaw ba kayo? Tanong ng isa sa mga sundalo na matikas ang pagkakatindig. Opo, hinahanap po kasi namin yung Sitio Bumulag dahil pupuntahan po namin yung lola ko. Mga bakasyonista po kami, galing po sa Maynila.
Magalang na sagot ng kanyang kaibigan. Mabuti na lamang at hindi pa sumusundot ang tama ng damong kakahithit lang nito. Ah, ganun ba? Nakikita niyo ang bundok na yan. Diretsuhin niyo lang yung akyatin. 1 hanggang 2 oras na lakaran ay nasa sityo Bumulag na kayo. Sambit ng isa pang sundalo habang nakaturo ang mga kamay sa isang bahagi ng bundok. Nagpasalamat ang dalawa at sinimula ng pag-akyat at paglalakad sa bundok. Dahil sa parehong atleta ang dalawa, ay minanilang nila ang mahabang lakaran. Kaya nga lang ay tawa ng tawa ang kaibigan habang naglalakad sila. Kahit wala namang nakakatawa. Mukhang tumatama na ang epekto ng damo na hinithit ng kaibigan. Pero sa kalagitnaan ng kanilang paglalakad at hindi matigil na pagtawa ng kaibigan, ay biglang may nagsisulputang apat na kalalakihan sa kanilang harapan. Walang suot na pang itaas ang mga yon at sobrang dungis ng mga balat. Parang namamantsahan ng mga natuyo at nanuot na libag ang balat ng mga yon. Nakaramdam siya ng panganib. Mababakas kasi sa pagmumukha ng mga kalalakihang yon ang mabalasik na itsura ng mga yon. Tadtad ng hikaw ang tenga at ilong. Tapos ay nakausli ang dalawang mga pangil ng mga yon sa kanilang mga bibig na tumutulo ang laway. Hinablot niya ang kamay ng kaibigan para sana tumakbo. Subalit tig isang malakas na palo ang tumama sa mga ulo ng dalawa. Ginising si Ed ng mga ingay mula sa mga naghihiyawang mga tao. Mahilo-hilo pa nang magkaroon siya ng malay. Sinapo niya ang likuran ng kanyang ulo na may sariwa at namuo ng dugo. Napagtanto niya na nasa loob na sila ng isang kulungan na gawa sa mga matatabang tangkay ng puno. Minasdan niya ang paligid. Nagkakasiyahan ang mga taong naroon. Kamukha ng apat na lalaking nakasalubong nila sa gubat. Mapababae o lalaki ay walang saplot pang itaas ang mga yon. Minasdan niya pang maigi ang mga nagkakasiyahan. Hindi tao ang iba sa mga naroon dahil ang iba sa kanila ay may mga pakpak. Tapos ang mga ulo ay katulad ng sa daga.
Nakapalibot sa isang rebultong kamukha ng kalabaw sa isang bahagi ng lugar na yon. May dalawa ring lalaki ang nagbabantay sa kulungang kinasasadlakan nila. Niyugyog niya ang kaibigan upang magising. Katulad niya ay sinapo rin nito ang likurang bahagi ng ulo. Minasdan ang paligid at nang mapagtanto kung ano ang kalagayan nila ay tahimik yung umiyak. Tapos ay ngumiti. Wala na. Katapusan na natin. Dito na tayo mamamatay. <laughs> Tumahimik ka nga dyan. Basta ako, matagal ko nang tanggap kung mamamatay ako. Wala naman akong silbi sa lipunan. Pero bago ako mamatay, sisindihan ko muna tong damong dala natin. Kahit sa huling pagkakataon. Bahala ka sa buhay mo. Hanggang sa kamatayan, adik ka pa rin. Inilabas nga ng kanyang kaibigan ang nakabilot na palarang naglalaman pa ng damo. Nang sindihan niya ang dulo noon, ay natawag ang pansin ng isang lalaking nagbabantay sa kanila. Lumapit iyon sa kulungan. Hinablot mula sa kaibigan ang nakabilot na palara at lighter. Ginaya nito ang nasaksihang ginawa ng kaibigan. Isinubo ng lalaking bantay na may pangit na mukha ang palara. Sinindihan at hinithit. Tinawag pa noon ng kasamang bantay para pahithitin din. Sobra namang natatawa ang kaibigan niyang si Raymond dahil sa ginawa ng dalawang bantay. Kaya ang ginawa nito ay kinuhang muli ang isa pang sobrang palara na naglalaman rin ng mga damo mula sa bulsa nito at ibinigay sa mga pangit na bantay. Unti-unting nagtawanan ng dalawang pangit na bantay, pero parang nagpipigil ang mga yon. Nang sa gayon ay hindi maabala kung ano man ang seremonyang ginagawa ng mga nagkakasiyahang mga kasamahan sa lugar na yon. Napasandal sa kulungan ng dalawang bantay. Tawa pa rin ng tawa ang mga yon. Naging pagkakataon iyon para kunin ng dalawa ang mga punyal na nakasukbit sa bewang ng dalawa. Hindi pa rin humihinto ang mga yon sa pagtawa, kahit inaagawan na ng mga sandata. Sinaksak ng sinaksak ng magkaibigan ang dalawang bantay na yon na nakasandal sa kulungan. Walang tigil. Pinuruhan ang leeg at tagiliran.
Nang makasigurong hindi na gumagalaw ang mga pangit na bantay, ay ang tali naman ng kulungan ng kanilang sinira gamit ang mga naagaw na punyal. Nagkaroon sila ng pagkakataon para tumakas. Bago mabilis na tumakbo para lisanin ang lugar na yon, ay dinampot pa ng kanyang kaibigan mula sa sahig ang lighter at palarang nalalamanan pa ng kakaunting damo. Walang hinto silang tumakbo ng tumakbo hanggang sa marating ang kalsada sa paanan ng bundok. Nakaramdam silang dalawa ng kapanatagan nang makasalubong nila ang dalawang sundalo na nakatagpo nila noong papunta pa lang sila sa lugar na nais nilang puntahan. Tulungan niyo po kami. Dinukot po kami ng mga aswang. Nakatakas lang po kami. Sambit ni Ed. Halata sa boses niya ang pangungumbinsi at pag-aasam na paniwalaan siya ng mga sundalo. Nagkatinginan ng dalawang sundalo. Pagkatapos ay napatingin ang isa sa mga yun sa bagay na hawak ng kanyang kaibigan. Teka, bakit meron ka niyan? Alam mo bang ipinagbabawal yan? Halina't sumama kayo sa kampo. Baka kayo ang nagdadala ng droga rito sa lugar namin. Sambit ng isa sa mga sundalong yun. Halos isang oras na naglakad ang dalawa kasama ang mga sundalo. Mas maigi na rin siguro yun. Kahit nahulihan sila ng damo, ay mas mainam na yun kesa naman sa maglakad sila nang walang kasama at muling mapadpad sa lugar ng mga aswang. Nang marating nila ang kampo, ay sinamahan sila ng dalawa sa loob ng isang kubo. Naroon ang commander ng dalawa. Parang nabuhusan ng malamig na tubig ang magkaibigan nang humarap ang lalaking yun. Isa iyon sa mga lalaking nakasalubong nila sa gubat. Napakapangit ng muka. Napupuno ng hikaw ang ilong at mga tenga. Tumatawa pa yun habang tumutulo ang laway sa bibig na may nakausling mga pangil.